So hello everyone, welcome back again to my YouTube channel. So for today's video ay magdi-DIY tayo ng ating Honda Click 125. Magre-replace po tayo ng push start button. So ayun guys, ito pala yung pinakamahirap na pag nasira yung iyong push starter sa inyong Honda Click 125. Tingnan mo ito guys, so na natanggal siya dito, naputol siya. Nung una kasi, nung ano kasi nagkarga ako nito ng bagahe ko sa Lalamove. So di ko napansin na sumabit pala yung plastic. So nagganon siya, napigtas siya. So ang hirap ng i-DIY kasi ang daming babaklasin. Ang hirap din maghanap ng ganong spares, kaya sa online marami. At buti na lang meron po yung kaibigan kong user din, nagpalit kasi ng ganito set. Nagpa-set up siya. Ito binigay niya sa akin. Kaya sinertan tayo. Kaya ingatan niyo to guys yung ganito niyo ha, kasi mahirap maghanap niyan. Pag pinakabit nyo, halos lahat babaklasin. Dito sa part na to, medyo mahihirapan tayo sa pagbaklas dahil first time po natin itong gagawin ang magbaklas ng mga clearing. So tara, simulan na natin. So ayun na guys, na buksan ko na yung pinaka main subject natin. So ang hirap niyang buksan. Ayan, ayan, ayan. Kita mo ba? Ang hirap niyang buksan, kailangan mong baklasin lahat. So ayun guys, nakuha ko rin yung ano, pwede. Ito lang kasi nasira. So ito siya dati oh, yung nasira ko, yung pinaka ano lang yung nasira niya. So ito lang pinalit ko. So wala akong babaklasin na wire dito. Safe na safe pa rin yung aking motor. Kaya sobrang natuwa ako sa ginawa ko na to. <laughs> Perfect. Kakabit ko na ngayon guys. So yun guys, dahil naikabit ko na yung ano, yung starter. So susubukan natin yan kung kumandar. Okay. Dito natin gawin. Oh, perfect. Gumana na siya guys. Diba, bongga. So sobrang nakakatuwa dahil nagawa ko siya nang ako lang nag-DIY. So la. Ayun guys, naikabit ko na siya. Perfect ng pagkakagawa. So yung cup neto galing kay Alvin. Sabi niya maganda to, ikabit ko. So ayun ang request mo Alvin, kinabit ko na. <laughs> Dahil sa kanya to, galing sa kanya tong ano parts na yan. So ayan, ibabalik ko na uli sa dati guys yung forma. So ayan mga binaklas ko guys, oh. Ayan, ayan, ayan mga binaklas ko dyan. Sobrang dami kong ginalaw. O, napakaliit na problema ng motor ko, pero ang dami-dami kong binaklas dito. Diba, diba, diba. O, magkano rin yan pag pinagawa ko.
So ayun na nga guys, na ikabit na po natin yung ating push button. Ito po kasi nasira sa akin. Ngayon gumagana na po siya. So yun na po ang ating finished products. So ayun na nga po, tapos na po ang ating DIY for today. So success po ang nagawa natin, na perfect natin pagkakagawa na ito nang wala tayong pinuputol na wire. So ayun, hanggang dito na lang po ang ating video. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. So by the way, thank you nga po pala kay Sir Alvin, yung ka-office mate ko na mayroon siyang pang-replace ng push start button. So yun po ang aking pinalit. So ang cap nito nilagay ko na dito para meron po naman tayong remembrance para sa kanya. So ayun, mega love shoutout sa iyo, Sir Alvin. Maraming maraming salamat. Okay, so once again, this is Mark Pernia, nagsasabing the secret is in your heart.